Yan mga idol, sarap ng buhay ng asawa ko. Oh. Di 4 pa yan. Pakuya-kuya-koy lang mga idol. Yan ang mga anak ko po, pa-cellphone-cellphone lang yan. Yan. Saka po yung isa yun, ang masipag, yung anak ko yun isa. Naglalaba po siya ng sapatos niya mga idol. Yan po, masipag po yan mag-aral ay. Iba po yan ay sa magkakapatid, napakasipag. Tapos ito naman pong isang anak ko, kagigising pa lang po yan mga idol.
Ba't paikot-ikot-ikot na lang?
Kagigising pa yung isang yan.
Oo, nawala na.
Ay nagsipilyo. Ay gising lang. Ay tanghali na. Kaya gayaan. Yan, nangihilamos pa yan. Talagang kagigising pa lang yan.
Uy, nag-aano ka?
Yung isa naman yan, masipag yung aking anak na yan mga idol. Napakasipag niyan. Ang aking asawa yan, pahilahilata. Hindi man lang magwalis-walis. Dapat nagwawalis-walis man lang dyan sa labas para may magawa. Ay wala, ay pasilpon-silpon, pahiga-higa. Dapat kasi pag babae nagwawalis sa labas. Gayon talaga yun mga idol, ano, di ba? Hindi, wala namang ginagawa. Nakaupo, nakahiga, cellphone-cellphone, ano ba yun? Dapat pagkagising ng umaga, ay hanap ay walis, magwawalis. Yan, mag-aalampaso. Ay wala eh, pasilpon-silpon lang naman. Mabuti pa yung isa dyan at kwan, masipag. Naglalaba na nung kanyang sapatos. Ayun oh, yung aking anak na yan oh. Naglalaba na kasi gagamitin niya pagpasok. Saka itong isang ito, kagigising pa lang oh, ang anak ko yan.